Magandang buhay! For today's video nga ay nagbalot ako ng gift para sa mga estudyante ko.
Wow.
Itong wrapper na to para sa mga boys at ito naman para sa mga girls. Excited na ako sa Christmas party. Kala mo naman magpa-party. Ito, bali, ganito yung mga in-order ko sa Shopee. Ayan. Mga color pencil, sana magustuhan nila. Ayan. Ayan, meron naman color blue. So, tatlong color sila. Ayan, ang cute nila. Sana magustuhan ng mga kids. Naku, kapag kakat pa lang, naubos na yung oras ko. <laughs> Ang hirap magbalot kung walang cutter. Dapat sana may cutter. Binilisan ko na nga ang pagkat ng mga wrapper kasi nga gabi na nga ito. Gahol na nga ako sa pagbalot kasi yung mga gift na ito ay kadarating lang din. Late na nga kasi na-deliver ni Shopee kaya ayan, nagmadali rugo ako. two hours ko yatang binabalot yan. Buti na lang rugo, mabilis ang mga kamay ko. Charot. Sabi nga ng mga parents ko, eh wag na daw akong mag-abala para nga hindi na ako magastusan at mapagod pa. Kasi sa mga nakaraang linggo, eh nagkasakit nga ako. Pero ang sabi ko, itutuloy pa rin yung gift sa kanila. Pero yung mga candies, eh, hindi na nga ako nagbalot. Kasi nga, marami naman daw silang mag-i-sponsor. O, diba? Kaswelo ko talaga rin parents ko. Super supportive talaga at napaka-generous nga nila. Kaya maraming maraming salamat po, dear parents, sa suporta at pagmamahal niyo sa mga bata at sa akin. God bless po sa inyong lahat. O ayan, kakadaldal ko nga, eh, natapos ng balutan ng first sa ng mga fifty-five gifts. O siya, thank you for watching. Follow me for more videos. Please like and share. Bye-bye.